So share ko lang ano mga idol, pag uh, ganitong uh, may poste sa C R ano po, hindi maiiwasan, uh, magkakanto mesa tayo mga idol, or tutok, or maglalagay ng tile trim ano po. So dito mga idol ay kanto mesa po yung ginawa namin. Pero hindi po masyadong uh, dikit yung aming kanto mesa. Uh, kung bakit mga idol, ang C R and bathroom ay prone po ito sa ano, sa basa ano. So may tendency na yung gagamit mga idol, uh, sana man, sana naman po ay huwag mangyari, ay madu-, na, dudu-, madulas ano po. So kaya hindi ko dinikit dito masyado mga idol, uh, yung kanto namin dito ay bibilugin po namin ito. Nasa sa inyo na po kung anong gagamitin yung pang-grout dito, yung uh, common grout or uh, epoxy. So yun yung paraan ko mga idol kung matubig yung uh, may uh, nilalagyan ng ganito yung salubungan o kanto mesa, mga poste. Ayan po. So ito, tapos na po sa wall. And then bukas ay sa floor na tiles naman tayo no mga idol. And then yung isa mga idol dito sa room one, ito nire-retouch na. And then uh, pwede nang i-final coat ito. Then sa ano, uh, septic tank. So ito na po yung septic tank. So tatlo yung pinalagay kong butas mga idol. Then uh, tatlo din yung manhole. Ayan, ayan yung manhole niya. Then uh, pinalagay ko na rin yung uh, uh, temporary lang po itong tubo na ito. Ano po. Pinalagay ko na rin, pinasimulan ko na rin yung catch basin po dito, ano, sa right side elevation po ng uh, bahay. Ayan o. So sa guest room mga idol, ito na po. Ayan o. Kung may re-retouch man dito mga idol, ay kapag nakapagpailaw na para makita namin talaga yung uh, kailangang i-retouch. So pag ganitong kaliwanag kasi mga idol, mahirapan pa kami nga makita yung uh, retouch kahit pailawan po namin. So pag nilagay yung mga bintana, and then uh, yung mga pintuan, uh, sisilipin po namin ulit ito para may final touch.
Then ito pa mga idol, sa ano, ready for uh, retouching na rin po ito. Nag first coat muna para may retouch, makita yung kailangan i-retouch dito ano. So meron pa yung malalim na part, re-retouch pa po iyan. Then dito mga idol sa kabila, nasimulan na rin po sa master's bedroom, C R and bathroom. Then may niche kami doon. Then okay na rin to dito sa ano, walk-in closet. Yan, yan mga idol yung uh, update ngayong uh, day sixteen ano po. So hanggang yan mga idol, lagi tayong mag-ingat at uh, God bless po sa ating lahat.